Bili tayong iPhone seventeen. iPhone seventeen Pro Max. Ito yung gusto ko.
Parang mas gusto ko.
Ayan, shopping tayo ng cellphone mga paps. Tayo sa T-Mobile. Natin to. Galaxy one thousand. Pala yung flip, one thousand lang. Mas mahal pa rin yung iPhone.
Ito. Ito yung Samsung. Ganyan. Samsung.
My favorite restaurant. Let's eat. Kain na tayo sa list.
Naman to
Hindi ito ketchup. Order tayo ng chicken. Ito masarap to mga paps. Beef on steak. Tapos ito calamari. Tsaka chicharon. Tapos beef on steak. Hintayin natin yung fried rice natin.
Mas mura yung Mas mura yung
Ano, ano to? Oh, may chow mein pa.
Yung taga rice cake, so rice.
Pwede na.
Ako rin.
Ay, mga bab, pasok na naman. Last day ng ating yung what is up. Nagmamadali na ako dahil uh, ayun, nagyaya si panganay na mag tingin ng phone dahil mag-upgrade daw siya ng phone. Kaya ito medyo ano tayo. Bagay maaga pa naman mga paps. So yun, what is up, what is up. Karugtong lang to ng ating vlog ano. And yeah, last day ng ano natin, last day ng ating P M. So bukas start na tayo ng panggabi mga paps ano. Balik na tayo sa Kapuyaters. So welcome back Kapuyaters. <laughs> Ganda na ng ano, ng puno mga paps oh. Tingnan nyo yung halamanin mga paps oh. Oh, fall na. So ayun, let's go, work work work. two to ten mga paps, and start na bukas ng ating Night shift or night shift. So, yo, what is up mga bap? Uwian na. Time check ten twenty-four. Medyo na late tayo. Busy busy kasi nga um, Halloween and ayun, may event, may nang, nag trick or treat, mga bata, mga relatives ng mga ano, so medyo na delay yung trabaho. And kailangan uh, maglabas pa kami yung mga gustong lumabas sa hallway ng mga residents. So yeah, syempre lahat kami behind, no? Tapos kaya ngayon medyo late ang charting. Pero okay lang. Hindi naman masyadong late, ten twenty-four pa lang. Nakapag-clock out ako ng mga ano siguro ten, ten fifteen. Pero usually ten sakto out na kami, out na ako. Tapos na lahat. Ayun mga paps, hanggang dito na lang siguro ang ating vlog for today, ano? Um, tomorrow, night shift na tayo. So separate vlog na lang natin yon. So yeah, tapos na. Eh, this is my last last night pala, last P M shift ko na ngayon. So tomorrow, night shift na. Yun, balik na naman tayo sa Kapuyaters. So uh, panibagong ano na naman yon. Panibagong chapter na naman, ano, night shift C N A sa rehab. Yan. So yun mga bap, hanggang dito lang sa mga nag nanood hanggang dito sa dulo, sa mga um, nagko-comment, maraming maraming salamat. Maraming salamat din sa mga ano, no, yung mga nanood nung last na ano natin vlog um, and nag-comment. So yeah, patuloy lang kayo sanang ano, patuloy lang sana kayong sumuporta sa ating mga vlog, and yeah, mag-like lang kayo and mag-message. Ito na yata yung ano ko ah, iPhone ko ah. <laughs> Parang dumating na yung iPhone ko mga paps, ang bilis. Tsaka na lang natin buksan yung iPhone ko, parang dumating na. Oo.
Ginagawa mo.
Aesthetic. Yan na. Uy naman.
Uy.
Ganda.
Wait, wait. Charger na lang meron. Anong iba? Mm.
Sana all may iPhone.
Para Konnichiwa Arts.
Ayun, ganda ng iPhone, no?
Hola.
Ayan, baon tayo ng Shanghai. Sisig.
I'm gonna pack my things and leave you behind. This feeling's old and I know that I've made up my mind. I hope you feel what I felt when you shattered my soul.
Na mga paps. Ay, ay, ay. November one. Time check nine oh eight mga bap ng gabi. This is it. Ayan, ang hirap mag-vlog. Ay.
Ay, ay. May dala kasi akong kape mga babs. So ayun, panibagong um, shift, panibagong shift na naman natin mga babs. Yan, what is up, what is up. November first ngayon. November first dito mga bab, and first day ng ating night shift. So yes, officially nagbabalik <laughs> night shift tayo. Babalik tayo ng panggabi. Mga kapuyaters, ito na naman tayo. Dala akong kape kasi baka tamaan ako ng antok. Dahil ilang months din pala, no? So kahapon pinasign ako ng ano ng ng documents na tapos na yung aking probation, ninety days. Sakto pala ninety days mga bab. Kaya pala ngayon ako in-schedule ng shift change na magpanggabi. Hinintay din siguro nila yung ninety days na probation ko. Probation ba tawag doon? So ayun ano, uh, medyo madilim lang mga baps, pasensya na ano. Kasi sinindihan ko lang itong ilaw dito sa ating harapan. So ayun, officially back to night shift tayo, back to Kapuyaters. Kaya welcome back mga baps, mga Kapuyaters. Sa mga matagalan nating viewers, alam nila na panggabi tayo dati, Kapuyaters tayo dati pa man. And yun nga, nabanggit ko ninety days probation na pala ako kahapon. So it means, um, tapos mga two months yata akong nabakante nun dahil nga hinihintay natin yung tawag ng hospital, no, na, na in-applyan natin yung unang-una na nagkaroon ng ano ng uh, hindi na inaasahan na ano, hindi nga ako natawagan doon. Natawagan ako noon nandito na ako sa work natin ngayon. So to make the story short, mga five months na pala tayong ano, mga baps. Mga five months na pala tayong P M or uh, natutulog ng gabi. Ayan. Kasi pag P M hanggang ten o'clock lang ako mga bap, two to ten. So twelve o'clock usually tulog na ako. And yeah. So five months din ako natulog ng malinamnam, ano? <laughs> Ng malinamnam, nakatulog din tayo ng five months ng malinamnam. Ngayon, balik to night shift tayo. Uh, yan na, alam ko na yung, alam na natin yung mga ano niyan, magiging negative uh, effect, uh, yung mga cons kumbaga, no? Pero wala, ito talaga yung fit na, na schedule para sa atin. Tsaka ito yung gusto natin na schedule. So yan, mga kapuyaters, ito na naman tayo, no? Mga night shift dyan. So ito, maaga akong umalis pala, nine seventeen pa lang, kasi hindi ko kabisado yung yung ano, yung kalsada kapag gabi. And alam ko kasi may tren akong dinadaanan dun eh. May release ng tren. So nung minsan na nag-pick up ako ng night shift, Twice ako nag-pick up ng night shift eh. So parang may nakita ako na may trend na dumadaan. So kaya maaga tayo para pag na-master ko na yung, kumbaga yung biyahe natin, uh, alam ko nang i-adjust. So ayun, uh, ang dami palang ano ngayon, ano? Um, okasyon. First day of at ng ating night shift. Tapos uh, November first, All Souls Day. All Souls Day ba? Yeah, November first. And then meron pang isa eh. Ayun, daylight saving. So, yun mga bap, uh, yun ang update. Nakuha na natin yung ano, yung in-applyan natin na night shift. So, night shift na tayo officially. Ano, uh, kaya yeah, samahan nyo na naman ako sa ating journey as night shift C N A. Ayan, siguro uh, mag-a-adjust ulit yung katawan natin kasi nga five, five months din tayo nga uh, itutulog ng maaga. I mean, alas dose, alauna, ganon, ng madaling araw. So maaga na yun eh. Eh ngayon, gising tayo ng mga ganong oras. Pero siguro mga ilang araw lang makaka-recover na yung katawan natin sa ganon na uh, setup, ano, at saka sa ganon na time clock, kumbaga. Yeah, we'll see. And I think mas magiging um, mas magiging slow ang trabaho, di kagaya ng P M tsaka ng morning. Di talaga yung A M kasi nga yung P M busy na eh. Uh, yung pa kayang A M na maraming shower, maraming may breakfast, may ano, may um, lunch. Eh sa P M nga, ano lang eh, dinner lang meron kami. Tapos meron kami shower, isa, ganoon lang. Bawat isang C N A isa. Pag nag-refuse uh, pa yon, pag nag-refuse pa yon yung nakaschedule ng shower, um, meron silang rights na, na mag-refuse. So, di mo sila pwedeng pilitin. Kapag nag-refuse, kailangan mo lang na i-notify yung nurse. And then, um, i-document mo, i-chart mo. Tapos meron din silang refusal, parang refusal form na pipilapan mo, tapos uh, papapirma mo, pipirmahan mo, and then papapirma mo rin sa sa nurse mo na may hawak din doon sa patient or sa residents na yun, na hawak mo na kailangan na ma-shower. Pag nag-refuse, kaya kailangan mong i-notify yung nurse. Ulit-ulit lang. <laughs> Na-explain ko na ba ng uh, maayos? Bakit paka-elaborate pa natin, ano? So anyways, mga baps, first day of duty, document lang natin. And the first, di ko masabi kung paano, ano ba sabihin? First change, first day of change shift. Ayun. From P M to night shift. Mainit ah. Buksan kaya natin yung bintana. Kasi sa labas, presko mga bap eh.
Dilim lang ng dinadaanan natin mga baps, oh. Yo, what is up mga bap? Andito na tayo mga baps. Iyon mga baps, so salita ko na salita. Hindi pala nakapindot. Kanina pa ako dito, salita ko na salita, hindi pala nakapindot yung, yung ating phone recording. Hindi siya nagre-record. <laughs> So yan, kanina pa ako dito. Daldal ako ng daldal. Ano ba sinasabi ko? Ayun, sabi ko, ang ganda. Ito yung advantage ng panggabi kasi pagdating mo sa parking lot, ang daming mga bakanting ano, uh, space, ano, slot. Hindi kagaya nung, nung P M ako, pagkadating ko rito, walang parking. Tapos minsan doon pa ako sa hospital, banda ron pa ako nakakapag-park. <laughs> Lahat ito, iulitin ko na lang, ha, lahat na maalala ko kasi um, di ko pala napindot yung record. Ayun, so yeah, um, sana hindi ako antukin kasi five months na rin pala akong natutulog ng gabi. Ngayon, baliktad na naman. Uh, so mag-a-adjust na naman ang ating body clock or ng ating katawan, ano? Pero siguro saglit lang naman yan. Ma-adapt din natin kaagad, ma makakapag-adjust din tayo kaagad kasi yun naman talaga yung schedule natin. So ang advantage ng panggabi, tulog yung mga residents, hindi ganun masyadong chaotic or chaotic. <laughs> Hindi mag-anong magulo, wag lang sumpungin yung mga ano, pag may full moon na sinasabi kami, pag may full moon, uh, may mga hindi natutulog dyan, may mga nagwawala, nag, uh, uh, nag-wandering. Sana wala naman, ano. Pero mostly tulog sila. So anyways, uh, update ko kayo mamayang break siguro. Kung hindi mamayang break, lunch break. <laughs> Lunch kasi pang, kahit gabi lunch tawag nila eh. Yung pinaka-break yun ng lunch. So kung di ko i-update mamayang lunch, uh, baka bukas na lang pag uh, pauwi na tayo. Alright mga bap. Mga bap, break ko na pala. Ito may pa may pasalad sila kaya ito, may salad tayo. Patapos na nga ako, naalala ko nagbo-vlog pala tayo. Hmm. <laughs> Yan, kunin ko lang yung kape ko dun sa kotse. Yung mga baps, kapuyaters. Umaga na, six oh six. six oh six, uh, uwi na tayo. Tapos na ang ating first day of night shift, mga baps. Yun, ayos naman ang duty. Um, actually, nasa ano ko eh, nasa E C S hall ako. Um, doon ako nilagay kasi first time ko eh. <laughs> Pero may mga hall na, may mga hall kasi dito na mahihirap. So, ayun, first night natin, doon tayo naka-assign sa easy na hall. Kaya medyo ayos lang naman yung ano, shift natin. Kasi, and yun. Wala, maano pa yung energy ko mga paps. Okay pa, hindi naman ako tinamaan ng antok. Okay, okay pa naman. Ayun, ano, uwi muna tayo and pahinga. Tapos pasok ko pa rin ulit mamaya, mamayang gabi. And then day off bukas, tapos pasok na naman. <laughs> Rotation nga pala yung ano namin dito, schedule. So hindi ko pa siya maintindihan masyado. Pa magets eh, hindi ko pa magets yung kung paano ginagawa nila sa pagka-rotation niya. Anyways, by the way, highway mga bap, ito mga kap- kapuyaters, ayan no, pasikat na yung araw. Parang anong oras na ba? Yan, six oh eight ano. Uwi na tayo, let's go!
Hear the night storm yell. Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight. Нэвтэрнэ.